Natawa ang ilang mga mambabatas sa pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy na sadyang pinag-aagawan daw siya ng mga babae at ngayon pinaparatangang nanggahasa. Sabi pa ng isang kongresista, huwag naman daw feelingero ang pastor. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
O, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos, akala nila sa akin. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako'y maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin.
Huwag kang feelingero. Akala mo ay hinahabol ka ng mga kababaihan. Hinahabol ka dahil sa accountability mo at pananagutan mo sa mga kababaihan. At dito naman
Yan ang sagot ni A C T Teachers Party List Representative France Castro sa inilabas na pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy kahapon. Dito itinanggi ng pastor ang mga aligasyong nanggahasa at nang-abuso siya ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Bukod dito, iginiit ng pastor na may sabwatan ng Central Intelligence Agency at Federal Bureau of Investigation ng Amerika kasama si Pangulong Bongbong Marcos Junior para ipadukot at patayin si Quiboloy.
Yung issue po kay ano, Pastor Apollo.
Pero kung si House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre ang tatanungin, malinaw na pambabastos na raw sa batas at mga opisyal ng Pilipinas ang mga pahayag ni Quiboloy.
Implement the law. If he does not, if he does not appear, then we will be constrained to execute the subpoena and make sure that he is here to. Me is a pastor. He commands a strong, uh, num- good number of people around the world. He knows what he's doing. He knows that he's clearly defying the law. He knows he's injuring the political system that we have in place. He's disrespecting the authorities. And I think that he'll be made accountable in that at the right time.
Si House Speaker Martin Romualdez nauna nang sinabi kagabi na walang basehan ang mga paratang ni Quiboloy. Inililihis lang daw nito ang atensyon mula sa mga mas seryosong usaping legal. Dagdag naman ni Congressman Acidre, walang nakaaangat sa batas kahit paman si Pastor Quiboloy.
I don't think being an appointed son of God puts you above the law. And I'm sure no one is above the law.
Kaya naman desidido ang mga mambabatas na obligahin ang pastor na dumalo sa pagdinig ng Kamara kaugnay ng franchise ng Sonshine Media Network International o S M N I. Kaugnay pa rin ito ng mga posibleng paglabag ng network kasunod ng maling pahayag ng ilang host tungkol sa travel expenses ng House Speaker. Sa March twelve, gaganapin ang hearing ng Legislative Franchises Committee at kung hindi pa rin dadalo, mapipilitan na raw ang mga mambabatas na ipa-contempt ang self-appointed Son of God.
We will implement the law. If he does not, if he does not appear, then we will be constrained to execute the subpoena and make sure that he is here to answer the questions and issues raised against him.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.